Hello mga kaibigan! Magandang araw! Welcome again dito sa aking mini vlog. My name is Mary Ann Bonbon and for today's video mga kaibigan, as you can see, nandito naman tayo sa ating farm. Ayan, kasama natin dito ang aking ate at ang aking kapatid. Talaga naman sobrang sisipag ng mga kapatid ko na to mga <laughs> kaibigan. Alam nyo ba? At eto na nga, makikita natin ay pinapalapalahan na natin itong ating mga sitaw. Alam nyo ba, meron din akong part dito dahil ako ang kanilang videographer. O, di ba? Kasi nga naman, ayaw nila na nagtatrabaho daw ako kasi sayang aking glota. <laughs> Anyway, joke lang yun mga kaibigan, okay? So eto, kailangan natin lagyan ng palapala yung ating mga sitaw para nang sa ganun ay maging maganda yung kanilang paggapang. O, di ba? Hindi lang taong gumagapang, pati yung mga gulay natin. <laughs> Anyway mga kaibigan, so eto, medyo marami-rami na ng konti yung ating tanim dito sa farm. Pero hindi muna natin papakita sa inyo, okay? Diyan lang muna kayo, huwag kayong ma-excite. Balang araw ipapakita rin natin ang ilang mga tanim natin dito sa farm natin mga kaibigan, okay? So maraming maraming salamat po sa inyo pong panunood sa ating mini content. And I hope na mas marami po sana magawa natin content mga kaibigan, ano? So hanggang dito na lang ang ating video. Maraming maraming salamat. See you on my next vlog.